Namiss ko kayo!
Bye.
Kaya pala sa...
Sabi ko na eh. Sabi ko na si Nenita, ang ganda-ganda oh.
Ganda naman ang neck namin, oh. Pabalik ka na? Dito ka na ulit? <laughs> Ayaw. Nandiyan lang si Nanay Lorna eh. Hala.
Kaya pala nito.
Oo nga, si mama mo at si papa mo.
Sabot nga si mama mo, kaya hindi nga umamin eh.
<laughs>
Kaya pala ta kanina nakaganyan si Papa. Sabi ko, eh, tatawa na yan. Totoo yan. Sabi ni Papa, eh, wala hindi nga. Tapos may ganyan. Sabi ko, eh, ba't ka tumawa? Si Mama rin
Aamin ko.
Nagupit si Barbie.
natatawa.
Oo. Kaya pala ako nag-message dito, hindi nasagot. Sabi ko, saan ka?
Naku, matutuwa sa iyo si Sir.
Wala, hindi na ako sinagot eh.
Namiss ka na.
Ang gamit na tikas pangguwapan ako maganda.
Gwapa na si Nenita doon pala sa Davao.
Guwapa eh, oh.
Ano?
Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko, buksan mo nga yung camera mo.
Sabi mo,
Sabi niya, bakit?
<laughs> sabi nito, tinatawagan ko si Nenita, hindi ko makontak.
Wala ako, hindi ko na makikita si Nanay Lorna eh.
Mm.
Kala ko hinahanap mo pa Nanay Lorna si Nenita. Hindi pa nakikita?
Oo nga. Hindi pa.
Hindi pa nakita. <laughs> Saan ka ba nagpunta?
Grabe, ang galing ah.
Bukas, huwag mo muna yan ilabas, bukas sila.
Ay!
Bukas pa nga.
Kasi hindi ko silang ipakita.
Yan.
Ay, wow, ninduta, oy.
Lorna.
Tapos chat si tatay, sabi, saan ka?
<laughs>
Nindot.
Oo, tinanong ko siya kanina.
Oh.
Kasi gusto ko sanang tawagan yan eh. Inisip ko ito, na doon yun sa kabila, doon sa Landayan.
Dudagin.
Ito sa ano eh. <laughs> Nagtago kay Nanay Lorna eh.
Hindi ko pa napanood yung ano.
Dito ko dyan parang.
Makakarating ka na.
Okay, kaya yung damit niya kagabi, di ba sabi ko?
Kaya nagtataka pala ako. Sabi mo iisa.
Pero ang galing kong nailusot kasi nga yung damit.
Lando na kami sa loob, tapos hindi kami kasya noon kasi marami kami. Sabi, ha? Nino? Sabi niya, yung malaking tao, si Piking Bombay. Sabi niya, sabi ko, grabe naman, malaki. <laughs> Hindi daw po kasya.
Oh, hindi nga kasya doon, kaya sa labas. So, yung susuotin ni Nenita doon, kanya yun.
Diba?
Ilan ba yung nandoon?
Kaya pala yung pink kanina, di ba
Wala, kailangan may masuot siya.
Oo.
nilabhan mo? Yung pink, parang familiar ko kay ano yun eh.
Bakit hindi nyo kasi sinabi agad? Ako'y bumili ng...
Kay Nanay Lorna yun eh.
Oo nga.
Yung pink na ano
Siyempre, surprise na eh.
Surprise nga.
Anong sabihin?
Teka muna. Yung kay Nenita doon, hindi kasi pwede na lahat ng suot nyo kasi para siya lang yung nakagano na iba.
Para naiiba.
So, iba ang susuotin nito.
Oo.
Kinanay, ba may pink ka doon?
Para hindi ka kulay.
Yung pink, yun yung susuotin mo. So, si Ninita, ano? <laughs> Tapos na ang prank. Kasama na ikaw sa birthday. So, buo na ulit ang anong tawag sa inyo?
Actually, hindi naman
Cuatro
Cuatro Marias.
yata talaga.
Marias.
Oh, hindi naman talaga yun prank.
Oh. Oh, pero yung
Parang episode na lang.
hindi naman talaga yun prank.
Oh.
Oh, surprise lang.
Surprise.
Surprise.
Na-surprise po kami.
Oh.
Ayan. At ako, Ninita, dito ka na ulit? Ano, dito ka na?
Dito na Nate.
Tatanungin lang po natin si Ninita. So, kung dito na lang, dito pa, kasi hindi na pumapayag ang dato na ikaw ay uuwi. Kita mo saad mo? Tumawag sa akin
Na hindi na uwi?
Oh.
kagabi, hindi ka na pwedeng pabalikin.
Saan po?
Oh, sa Davao.
Ha?
Ay, oh.
Oh. Nasaan si Paul? Paul!
Yes.
Halika, Paul.
Dito na pala siya.
Oh, di ba kauban ka sa mga dato sa IPMR?
Mm.
Oo.
O, ano sabi ng IPMR?
Hindi na siya ano doon. Balik.
Bakit po?
Dito na siya mag ano.
Oh, dito na siya.
School.
Wow.
Totoo?
Okay lang ba sa iyo?
Natingin siya kay Nanay Lorna.
Di ba bawal ka na doon? Di ba nakita mo yung ano, yung ginawa doon sa IPMR?
Apa.
Oh, ano sabi ng IPMR?
Sabi, hindi na daw ako babalik sa Davao.
Oh, hindi ka na pabalikin sa Davao. Oh.
May kaso ka ba doon?
Oh, may kaso siya doon. Kaya hindi na siya pwede doon mag-aral.
Wala.
Ay, may kaso pala yan.
Oh. Oh. Dito ka na talaga mag-aaral.
Ah, kasi po pinaalam po siya dito, na dito siya mag-aral.
Nakaano ka na dito eh. Oh, ako ang mapapahamak kapag ikaw ay hindi na doon ka pa nag-aral ulit.
Kasi po kahit doon po siya mag-aral, inisip pa rin po nila na dito siya nag-aral po kasi pinaalam po. Parang ganun po.
Si Nanay Lorna, doon na yun sa akin sa Davao.
<laughs>
Oo. Para hindi ka na makakabalik kay Ariel.
Kay Kuya Ariel.
Ang kanang diri pagpa-eskwela kay basig mo tawag pud kung didto nas Davao.
Kay Tide ka na lang babalik.
Kay Kuya Ariel?
Oh.
Sus.
Basig mo balik na pud. Dili na.
Eh. Eh. Dramang drama, daming drama.
Oh, yun, ginawa yung drama na yun para maintindihan ni Ninita. O, tsaka maintindihan ng mga kasama ninyo, mga katutubo, na hindi kailangan mag-asawa ng maaga. Di ba alam mo naman yun, Mike? Oo. Hindi yun prank.
Yun yung lesson doon.
Yun ay story.
Story.
O, ginawa namin siyang story kasi para ma-remind yung mga katutubo na ang pag-aasawa ng maaga ay ano?
Ano? Ang pag-aasawa ng maaga ay?
Mahirap.
Oh, tama. Oh, alam pala ni Ninita. Oh, palakpan natin si Ninita.
Eh. <laughs>
Alam niya yung mahirap. Oh, di ba? Oh, kasi pag nag-asawa ng maaga, magkakaanak.
Walang mararating.
Oh, tama. Walang mararating. Wow, yay!
Wow!
Eh.
Walang pagkain.
Walang pagkain!
Wala pa.
Pagkain.
Ano pa?
Ay, hindi sumagot.
Walang pagkain anak.
Ha?
Wala daw pagkain
Anak.
Walang pagkain ng anak.
ng anak.
Yay!
Eh. <laughs>
Ano pa? Ano pa, Ninita?
Si Ninita, magugutom.
Oh.
Ano pa, Ninita?
Mm. Kasi kita mo, di ba, nung nasa bukid ka, hawak-hawak mo yung anak ng ate mo, parang ikaw yung nanay. Oh, walang makain.
Siya ra pud nag-atiman.
Pagbukas ko ng kaldero, ang pagkain, saging. Pagkain naman yun, kaya lang, walang nutrients na papasok, kaya nakakaganon. Oh, kasi maagang nag-asawa. Kasalanan ng nanay. Bata ka pa, ha?
Ere yung dapat mag-asawa, oh.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Dapat mangita ko buwan.
Oh, yung mga ano dyan, oh.
Ha? Dapat daw mangita siya ng dalawa, ikaw talaga.
Yung mga
Para duha ang bana.
Di ba mayroon na?
available po si Edito. <laughs>
Mayroon lagi.
<laughs>
Ito pa isa, oh.
Okay, so ayan, happy na ulit sila.
Ah, ayan, nakita-kita yung Cuatro Marias.
Oh, group hug na kayong Cuatro Marias. Group hug na. Yay! Oh, buo na ulit sila. <laughs> Ang pandak daw. Bully.
Grabe ka.
Bigla ako napunta dito.
Oo nga,
Pag ano ko.
Saan banda? Saan banda yun, May?
Yan, medyo nagulat po kami. Nagulat po kami. Ayan, ay Alma. Ah, may inilihim para kayo sa amin, ah. <laughs> Ha?
Init kaayo eh. Init kaayo ba?
May nilihim kayo sa amin? Sino nilihim ninyo? Ha?
Wala po.
Wala? Yan, at mukhang may tinatago po silang dalawa. Tatanungin po natin. May tinatago ba ho kayong dalawa? Kasi nagagalit si Sir Paul, may tinatago daw kayo eh. Sino ba tinatago ninyo?
Ah. <laughs>
Ha? Sino tinatago ninyo? Ha?
Wala.
Ha?
Yeah.
Sino tinatago ninyo?
Kada,
Oh, sino?
kasabot ka rin pala eh.
Oh, ayan oh. Oh, ayan oh si Myla.
Kasabot kayo ah! Sabi ko na nga, kasabot kayo.
Anda eh.
Kasabot ka, andyan si Ninita, si Nanay Lorna, dyan sa kabila.
Asa?
Ah.
Nagkita kami kayo, tumatawa kanya pa! Si Mama rin, kasabot.
Kasabwat. Oh, kasabwat din ano.
Kasabot nga kayo, nawawala si Ninita eh, ngayon pa kaya.
Hmm. Oo.
Eh!
Eh, ayan oh.
Madaya.
Kasabwat.
Oh, di ba? Sabi ko na nga ba eh. Hindi umamin sa amin eh. Oo. Ayan, di ba kasabwat sila? Oo.
Kaya pala tumatawa si Papa, narinig mo ko kanina?
Ayan na, oh. Ayan na si Ninita. Hi, Ninita! Oo. Hi, Ninita. Hi ulit. Hi. Ayan po si Ninita. Ang ganda-ganda. Oh, kain na ng prutas. Wow, ayan si Ninita. Oo.
Ako ba po pandar man sirkul pa panghura.
Oh.
O tangkoy ma.
Net, net.
Naririnig kanina ko ni Ate yung ano yung sinasabi ko, di ba?
Kasabwat mo yan?
Opo.
Oo, sabi ko nakasabwat. Ayaw umamin eh. Oo. Sabi ko, may kasama kayo, ano? Sabi niya, wala. Oo. Ayan, sabi ko na nga ba eh. At narito si Nanay Lorna. Ayan, yung po ating mga viewers na marami po nag-comment, sana pasensya na po ninyo yung naging parang ginawa po kasing istorya ni Sir Paul yun para doon sa maagang pag-aasawa ng mga katutubo.
Mga aral po yun or remind.
Kaya yung pong nakapanood na medyo parang nagagalit gano'n dahil si Ninita po ay nagkaroon ng parang inano po si Ninita, sana po pasensya na po ninyo. Kami na po humihingi ng pasensya sa nangyari. Kami parang ano rin, naprank po rin kami. Kasi sila po hindi po nila inamin sa amin na dumating pala rin si Nanay Lorna. Oo. Ayan. Saka si Ninita, at least po, nakasama namin ulit kahit na kaunting panahon, <laughs> nakasama namin si Nanay Lorna.
Ako tangkoy ma ko dan sirkul dog ma. Basag panghod koy.
Oo. Ayan.
Si Albert, halatang halata pag may tinatawag niya, tatawa siya kanina pa.
Oo nga. Eh di sabi ko kanina, lumayo ka muna sa amin. Lapit ka naman ng lapit. Papaaminin ko sana ito doon sa labas eh.
Hindi po kasi umaamin sa akin pag ako nagsabi.
Ay, hindi mag... Ay, ako nga ang ano lang. Sabi ko, pinapaamin ko po yan doon sa labasa kasi may namili po kasi kami ng mga damit po niya. Tapos eh, sabi ko, sasabihin ko sana may sunod naman na sunod sa akin si Maylin. Hindi ko tuloy masabi. Ayan. At least, masaya na po tayo. Nagsama-sama po ulit tayo dito po sa Laguna. Ano, lalo-lalo na nga po, birthday ni Maylin. Ayan. Nasaan na si Ninita? Ayun, si Ninita. Uy, Ninita, baka hindi mo alam yung mga daanan dito, maligaw ka.
Alam ko.
Ah, alam mo? Oo, ang ganda-ganda naman talaga ni Ninita, oh.
Ay po tayo orange.
Wow, naka-orange, ha?
Siya kayo ng sirkul iya.
Ayan. Ang ganda-ganda ni Ninita.
Dai ba
Ayan, at least po masaya po kami dito ngayon. Oh.
Kakita.
Pero nasa likod mo si Ninita. Sabi ni Lord. Si Ninita yun, ni Nanay Lorna. Sa likod mo. Dito ka, dito. May dito eh. Si Nanay Lorna yun. Tapos dito si Mama.
Ayan, oh.
Ano, ni...
Ito po yung mga kasabwat. Tapos, yan. Lalo-lalo na ito. <laughs> Maganda-ganda rin ni Nita. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan, sanay naman si Ninita na dito. Ayan, kasama na po ulit namin si Ninita. Ilang araw din namin makakasama si Ninita. Wow. <laughs> Ito po, mga ano po ito eh. Ito po yung mga... Dapat po hindi namin ito papasukin dito eh. Kasi po, kasabwat po sila eh. Ayan, si Nanay Lorna. Kamusta Nanay Lorna?
Okay ra, malipayon.
Oh, ayan, may bisita po kami. Ito po. Isa rin po ito. Kasabwat ito? Kasabwat?
Oh.
Ito? Ayan oh. Kasabwat yan oh.
Kana ko.
Oh, ito pa isa oh, kasabwat.
Kini po na akong manghod ko ni.
<laughs> Ayan.
Wala
Nagkasama na po sila Nanay Lorna.
Sige ka pakangis.
<laughs> Prutas Nanay Lorna. Si Ninita nagkaon na ng prutas. Nagagalit si Maylin sa imo.
Oh, gani. Kanang
Kasi kasabwat kayo.
gani na adto man gani didto nga. Tago mi sa kwarto.
Tubig.
Uy, mga kasama yun. Uy, mga kasama nila.
Ako. Way, kuya ako.
Mukhang maraming laman yan.
Wala.
Pwede makahingi ako.
Ay, pwede. Sige.
Anong bigay niyo sa akin?
Naihigalo.
Regalo. Ay, salamat, may regalo ako. Akala ko may regalo ako. Ay, hindi pala. <laughs> Ay, hindi ibibigay sa akin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pero nagagalit sa'yo si Maylin, no?
Tanawa.
Kasi kasabwat kayong tatlo. <laughs> Mga kasabwat na yan, oh.
Ama kang siyan anding ko ka. Wa para na ko
Titingnan mo.
Magdadayang-dayang tayo eh.
Ha?
Basig dito mo
Hindi daw kayo dito matulog. Alis kayo, alis. Hindi na kayo kasali. Alis na kayo.
Galing! Oh, galing!
Kasabwat eh, kasabwat.
Akyat! Man. Okay. Let's eat. Oh, ano na? Kain na. O, na tayo dito. Hello po, kain po tayo. At ngayon po ay kasabay po natin ang, wow, si Ninita.
Ayan, kumpleto na po kami.
Ayan. Kompleto po kami, labis pa.
Sobra pa.
<laughs> Oh, ayan. Ayan oh, ito. Si Mama ni Mylene, si Tatay Jerry.
Ayan.
O, ayan.
Nanay Lorna.
Ang parent ni... Okay lang mo.
Hi. I love you.
Parent.
Wow, nindota.
Ayan. Ayan. <laughs> Hi! Kompleto ang tropa. Andito masaya na naman po yung bahay.
Ayan. Si Russell.
Andito si Nanay Lorna.
Ninita.
O, diba? I love you, Nanay Lorna.
Si Nea. I love you, Nanay Lorna. Nindot ka.
Kaayo. <laughs>
Nindot daw, maganda. Ayan, kain po tayo. Ayan, nagpiprepare na po papuntang hotel.
Ito yung susuotin ko mamaya.
At kami ay ako'y aligaga. <laughs> Nag-aasikaso ng mga baka may makalimutan.
Ah, ang ganda babae ni Nanay Lorna, oh.
O, mamaya na yan. O, ayan.
Ayan po si Nita, ang ganda-ganda naman, oh. Hindi ko nakakilala si Nita. Ayan, si Nanay Lorna. Nanay Lorna!
Wow, nindota ay.
Prepare po sila. Ang ganda suot ni Nanay.